Kung tumatayo ka ng ganto, o kaya ganyan, mas pinapadali mo ang pagkasira ng katawan mo. Isipin nyo, ito yung buto natin sa balakang. Normally po dapat straight lang yan na ganyan, nakabalance lang. Hindi po pwedeng nakaganon, nakatalikod, or nakagilid na ganyan. Dapat straight lang. Ngayon, pag maghapon kang ganyan tumayo, ang nangyayari, tumatabingi po yung ating balakang. Ang resulta, pwede maapektuhan yung mga muscles sa ating upper body, pati na rin yung mga joints at yung ating gulugod. Hindi po kasi nagiging pantay yung distribution ng bigat ng katawan natin kapag ganyan yung ating pagtayo. Naapektuhan po yung mga joints natin sa katawan. Pwede ka makaramdam ng sakit sa likod, masakit na balakang, at worst case scenario, pwede pong tumabingi ang ating gulugod. Kung healthy ka naman, wala kang mga sakit at physically active ka, okay lang naman tumayo ng ganyan kung paminsan-minsan lang. Walang problema. Pero kung kayo po yung merong trabaho na maghapong nakatayo, may edad na, o kaya overweight, dyan po tayo ngayon magkakaroon ng problema. Kung di maiwasan, okay lang naman tumayo ng ganyan. Basta, magpalit po kayo ng pwesto every 10 to 15 minutes para hindi pwersado yung ating lower body. Hindi naman po automatic na masisira yung katawan nyo kung ganyan ka nakatayo. Pero yung mga ganyang simpleng habits, mas maganda kung iiwasan natin kasi po pwede maging risk factor yan kung hindi nababantayan. So kung may kakilala ka na maghapong nakatayo, share mo sa kanya tong video.